Good morning, guys. Galing sa bumili ako ng gulay. Slice na guys para di na ako mahirapan. Ayan, tatlo guys. Ayan. Tapos carrots. Tapos guys, togi. Ayan. Okra. Sugar. Ayan. Uh, ito guys. Bumili ako nito, barbacoa beef. Ayan. Sa susunod, mag dalawa guys. Yung binili ko guys. Yan, dalawa. Ayan. Tapos guys, <clears throat> raisin. Dalawang magbabanana cake ako. Tapos vanilla. Mm-hmm. Mm. Tapos guys, tomato. Mm-hmm. Ay, ako. Tapos ito pa guys. Mm-hmm. Bumili ako ng chicken. Six dollars lang guys. Oh. Ayan oh. Malaki sa pack. Tapos bumili ako ng, ayun guys. Ito oh, guys, pino siya. Asin. Tapos, bumili ako ng flour. Yan. Yan lang guys. Hinabot ng fifty lahat guys. Yung binili ko. Kasi ito guys, may order sa akin. Isang kaibigan ko. Um, uh, dadalhin niya raw to guys. As, uh, guys, thank you so much sa lahat mga nanood. Sana patuloy niyo ako suportahan. Sana mga nanood. Thank you. At marami pa sa akin makikitang ganap. At uh, hanggang susunod. Di ko pa na-upload yung iba ko pa guys. Bye. See you. Good morning sa inyo lahat.